Si ano, dire-diretso.
Yan ka naman siya, walang ubos yan.
So guys, ang daming bunga ng ano, lansones.
Wala yan pa.
Baba. Mababa lang.
Oo, walang panahon yan.
Ang dami sila sa ano, ang daming bunga. Kakatuwang tingnan.
Mamaya pa ako dyan.
Hanggang dulo oh.
Dito yan nabibinta?
Bawat sangay may bunga eh.
Per kilo?
Tapos ito naman kabila.
Sige, gusto na Kaya palagay na 40 kilos yan.
Yan guys, oh, ang dami. Mga buko pa lang. Ayan, oh, ang dami.
Dahil sa 30 ang isa.
Hanggang baba guys, may bunga hanggang taas.
Ayan. Hindi ako may 600 na agad. <laughs> Pagkatanghali pala ah.
Ayan. Walang sangang sinayang eh.
Kilo. Oh, hanggang tanghali din lang.
Ay.
Bumaba ng lima?
Oo.
Sino, may bunga din yung native. Ito ang mas mahal na lansones kaysa sa mga duko. Yan, kaysa sa mga ganyan. Ito mo naman, ang daming bunga oh. Sarap guys tingnan. Ang baba oh. Daming lansones. Tagbungahan na naman. Dito lang po yun sa Victoria Oriental Mindoro. Sa bundok. Bundok to guys. Ay. <laughs> Cute tingnan. Bawat sanga may bunga.
Ako kanina hindi na makakaakyat eh. Nung nakita ko si Janjay, ako hindi na nakaakyat. Ako hindi na makaakyat. Ako hindi na.
Sino? <laughs> Cute ng bunga. Ang dami. Sarap pagmasdan. Pag hinog na to guys, mabalik tayo. Bibidyohan natin. Kung gandang tingnan pag mga hinog. Dilaw na dilaw. Siyan, dito tayo guys sa gubat. Oh. Daming ano, daming puno ng duko, lansones. Puro mga puno ng lansones. Guys, tingnan naman yung rambutan, no? Ang baba. Oh. Sayad na sa lupa ang bunga. Yan oh, sayad na. Hindi ka na matalon pa. Yung iba, tatalunin mo, are, mahiga ka para makuha mo. Oh.
Okay.
Oh.
Sige nga.
Baba naman, oh.
Ala, walang bunga. Ala, ang cute bilog, oh.
Kuya pa kung tawagin. Kuya pa. May mga maaasim eh, parang kilikili ni Celso maasim ah, baba.
Sabi mo, nandito rin ang JNT Express. Hindi na nagde-deliver, nangunguha na ng...
So, shout out sa JNT Express oh, naligaw din din sa ano, naligaw din sa gubat.
Mamaya na ako magde-deliver, makain muna. Maghintay lang yung may mga parcel dyan. Huwag kakancel.
Oh.
Magagalit ang pugi. <laughs>
Pati mag-JNT na naliligaw din sa gubat.
Naliligaw na.
Nakita ang bunga ng rambutan ay tigil at nang manguha.
Oh, si Trino.
Kinakain na pero.
Parang Celso, shout out, shout out.
Kinakain na Hello.
Oh, ko nangangain pa habang namimitas. Oh, <laughs> siya.
Hindi na daw makuha kanina.
Busog. Siya no, may kalamansi. Ang dami din kalamansi. Rambutan. Chucho! Ay, kasama din eh. Sanay din sa gubat to.
Nako.
Sanay na sanay sa gubat.
Inaabangan ako niyan sa ano, sa hagdan.
Ano kaabang? Pag ikina sa taas.
Oo, nasa may hagdan ko. Yan ako kaano na akong alagang yan.
Siya, okay na. Nakaisang bandil na tayo.
Yan.
Ayan.
Wag ka, magsaing ka mo.
Parang Celso. Sanay tayo sa asin at bagoong laang.
Ay, abay po kaya rin. Oo, ako.
So yun guys, okay na.
O, pasaan? Ilagay mo to sa unahan ng ano.
Just ano na click.
Lalakad ako din eh.